Ay, fish on! Ayun! Patay, sinabit sa bato.
Good morning guys. Uh, today is January five, twenty twenty-one. So, papunta na naman tayo sa spot natin guys para mag-casting. Mangangawil naman tayo ulit. So, heading off now to our spot. Ang spot natin dito pa rin sa likod ng municipal hall namin guys, dito sa La Libertad. So, papunta ko ngayon doon. So, malapit lang naman to, mga two minutes ano lang drive, motor. Yan. So, yung weather ngayon guys, medyo mahangin. Gumising ako ng alas, alas singko trenta ng maaga. Nagkape, pagkatapos ko magkape, so ito na, punta na tayo ulit dito. Grabe, medyo masama ang panahon, no? Masyado makulimlim at saka mahangin. Makulimlim ang ano, kalangitan. Gloomy. Pero try pa rin natin guys. So, dito na tayo. Kung may mahu- mahuli ba tayo. So, dito na tayo dyan guys. Papunta na tayo sa likod. Nasa likod ang spot natin eh. So, na.
Good morning guys. Ah, andito na tayo sa spot natin. Ah, kaso biglang umulan. Lumakas yung hangin. So do doon tayo magkakast, doon banda. Lalakarin lang natin mga two minutes na lakad lang. So dahil umulan at medyo mahangin, so tambay muna tayo dito sa may cottage. Ato, actually, itong spot na to is lik- sa likuran lang ng ano namin, town hall. Yun, yun, yun yung town hall namin. Yan. Tapos ang likod ng town hall is ano na, dagat na. Oh, ito yung likod ko. Na. Yung likod ko. Dagat na. Tapos doon ako na, na, nangangawil. Banda doon. Lalakarin lang, mga two minutes na lakad lang. So, today is another fun fishing day. So, dahil umulan, so tambay muna tayo dito guys. Wala tayong magawa kasi malakas ulan. Yung gamit natin sa pagbibideo is cellphone lang.
Mahirap na baka mabasa, masira, wala lang tayong magamit sa susunod na vlog. So stay tuned lang guys, uh, pag humupa ang ulan at hinto ang hangin, so pupunta na tayo doon. So hintay lang tayo sandali. Morning once again, uh, today okay na, wala nang ulan at saka hangin. Kanina biglang humangin ng malakas at umulan. So ngayon medyo lumabas na si Haring Araw. So pupunta na tayo doon ngayon sa spot natin guys. Ayun, medyo uh, ano na, mababa na yung tubig. Pwede na tayo makapatong sa mga bato. So let's go guys.
Guys, uh, ngayon papunta na tayo sa spot natin. Lapit na, mga two minutes lang nalakad. So mababa na yung tubig, makakapatong na tayo sa mga bato.
Okay guys, andito na tayo sa ating spot. So medyo mataas pa rin yung tubig pero pwede na. May mapapatungan na tayo sa habang nagkas may papatung, mapatungan na tayo sa bato. So umpisa natin mag-cast guys. Let's go! First cast. Ay, fish on! Ayun. Patay, sinabit sa bato. Fish on. Kaso sumabit sa bato. Yay. Sinabit tayo sa bato guys. Yay.
Fish on guys, fish on. Kaso sumabit sa bato. May isda, may isda. Fish on. Kaso sumabit sa bato guys, sumabit sa bato. Sana lumabas. Whew. Sana lumabas. Sana lumabas. Sumabit talaga. May isda. Malaking isda guys. Sana hindi maputol. Sinabit sa bato. Iyay ka. Ah, nawala. Nawala na yung isda. Sayang. Ah! Unas pa ini.
Sana makapagland tayo. Sayang yung kanina, malaki sana. Lakas humatak. Pagkahatak, sabay pinasok sa bato. Sayang yun. Para hindi sayang yung oras. Ala na. Ay. Sabit sa bato. Bye. Ah. Putol gini. Ah.
So ayan guys. So uwi na tayo kasi sumabit sa bato, naputol, wala, wala na tayong lure guys. Ah, sa pagkamalas naman. So meron kanina nag-strike, yung isa lakas sana humatak kaso sinabit sa bato, so hindi na nagland. Hindi natin nakuha, nakawala. So ngayon, naputol, sumabit ulit sa bato. Sumabit ngayon, sumabit na talaga sa bato. So naputol, so wala na tayong lure. So oh, bad day. Sabi, wala. Wala tayong laland. So see you next na lang. So, see you next on my vlog guys. God bless. Fish on.